Talaga lang, Andrew. Mababalik ko eh.
Magkano, madam? 15. Saan po ang daan dito? Diretso na yan. 15. Sa taas, 20. Galing na po ako doon. Ayan. Thank you po. Opo, opo, doon sa ba. Saan po ang daanan dyan? Ah, sige po. Thank you po. Titingnan ko lang. Ito po. Ayan na.
Ligo tayo ya. Ayan. Ito, panibago to. Yung kabila, 20. Dito, 15. Titingnan din natin kung maganda tong paliguan nila dito. Hanapin natin yung paliguan. Saan? Ito, ito. May treasure hunt. Ito, guys. Punta tayo sa isang bukal o resort na tinatawag nila dito sa Sunshine Vell, Cabuco, Cavite 13. Ayan. Hanapin natin yung mga paliguan dito para malalaman ng ating mga kapitbahay at kalugar at ang tagapanood na rin. Kung gusto nyo pumunta rito, eto lang yan. Malapit lang sa mga bahay. Ayun oh. Ayun oh. Oh. See? Kaya yun lang, iingat kayo dito guys, kasi madulas. Oh. Masyadong matirik. Ayan, maliligo din sila oh. Ayan, marami naliligo dito. Ayan. Maliligo kayo na? Maliligo kayo. Ayun. Ayan, marami dito naliligo. Pangalawa na natin ang bukal hinanap to, pangalawa.
Ayun. Probinsyang probinsya. Yun nga lang, ingat ka pagbaba. Kasi madulas to, mga ganito.
Dahan-dahan ka na lang, kuya.
Ha?
Dahan-dahan ka na lang.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan, ang ganda oh. Wow.
Yos!
Ayan! Oh. May mga naliligo pa. Malinis pa. Mas malinis dito guys kaysa dun sa una natin pinunta na. Ayan, oh. May tagalinis sila. Ayan oh. Si kuya. Oh. Sa una natin pinuntahan, medyo marumi. Hindi pa naglilinis. Diba? Maganda kasi may protection sa tubig. Hindi papasok yung ano, dahon. Oh my God. Diba? Napakayaman ng Cavite. Ayan na, marami naliligo. Oh. Aba. Ayan.
Kung dito lang kayo duma.